Tuloy-tuloy ang buhos ng ulan simula kagabi hanggang kaninang madaling araw. Binaha kaya ang ilang lugar sa Metro Manila? Alamin po natin sa report ni Bel Custodio live. Vel.
Dayan, baka, bagamat buong magdamag umulan dulot ng hanging habagat, walang baha dito sa Araneta Avenue na madalas binabaha tuwing malakas at tuloy-tuloy ang pag-ulan. Tuloy ang pasok sa eskwelahan ng anak ni Karen dahil tumila na ang ulan ngayong umaga at hindi binaha ang Araneta Avenue.
Sobrang taas po, tsaka hindi po makalabas yung mga sasakyan. Tsaka hindi din po makapasok, stranded po. Po pumapasok, lalo na pag madaling araw. Pag, pag, pag pauwi naman po nakapasok na, aantayin na mo pa, tsaka kung may bangka, sasakay po kayo para makalabas.
Ah, minsan nagbabangka na dito.
Mm, nagbabayad po kayo sa bangka.
Apektado rin ang kabuhayan ng tricycle drivers katulad ni Salvador tuwing binabaha ang Araneta Avenue.
Hindi kami nakakabiyahe pag mataas yung tubig, nag-aantay lang po kaming maka bumaba. Madali lang naman pong bumaba.
Para maiwasan ang pagbaha, tuloy-tuloy naman ang declogging operations ng M M D A at D P W H sa mga kanal o creeks. Sa creek o bagsakan ng tubig sa gitna ng Araneta Avenue, bagamat tumaas ang tubig dahil sa magdamag na pag-ulan, nasa isa o dalawang metro pa ang gap dito sa kalsada kaya hindi binaha ang Araneta, ang Araneta Avenue. Samantala, batay naman sa huling flood bulletin ng PAGASA sa Pasig, Marikina, Laguna de Bay River Basin as of six A M, hindi tumaas ang tubig sa Upper at Lower Marikina River. Kasalukuyang nasa thirteen meters ang level ng tubig sa Marikina na nananatiling nasa normal level. Pero nagdeklara na ng class suspension ang Marikina para sa pampubliko at pribadong paaralan sa lahat ng antas. Hindi rin umapaw ang Pasig River at San Juan River dahil sa light to moderate rain sa nakalipas na magdamag. Dayan, bagamat tumila na ang ulan ayon sa PAGASA, asahan pa rin ang moderate to heavy rain sa Metro Manila at sa mga karatig lalawigan. Para naman sa traffic update dito sa Araneta Avenue ay maluwag pa, tuloy-tuloy ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya ng kalsada. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.